Naka-experience ng lamig. Good afternoon po sa ating lahat. <laughs> Lamig na lamig. <laughs> Uh, <coughs> anong oras na? Mga mag-six na ano? Yan, lakad-lakad. Patanggal ng hilo kasi lagi na lang nakatulog. Ah, sorry, lagi na lang tulog. So, ayan, lakad-lakad muna tayo. Flex mo mga mas-, mga sasakyan. Buti, si, buti pa sila may mga sasakyan na. Yan. Maghahanap kami ng ano, mabibilhan ng pagkain na medyo malayo sa amin kasi yung bilihan doon na malapit medyo mahal. So, lakad-lakad, patanggal ng sakit sa katawan, sakit sa likod kasi laging nakahiga. So, ayan. Mga ilang minuto pa kaya? May thirty minutes ano? thirty minutes? Ang ganda ng ano, oh, views doon kasi hindi natin makuha. Yung may mga dates, dates, dates. Ayan, nadaan kami sa may school. Ajman University. And kakahingal. So, mga ten minutes papunta doon. Doon? Diyan? Doon? Doon! Ganda na. Yan. Long ano, long way ng harapan ng school, Ajman University. Ang ganda. Yan, at medyo mahangin. Hindi pala medyo mahangin na. Okay. Sadyang malamig nga ano. O ano, lamigin lang ako. Saan? Alhut ba yun? Alhut ano? Alhut.
Yun naman. Tignan mo naman. Lakas Cafe. Ayan, medyo malapit na tayo sa supermarket. Gala-gala muna tayo. Tignan natin kung nasaan ang K F C.
Ala, ako na niya? Oh, may optical doon pa.
Nauhaw. Bumili lang ako ng Pepsi. Yan. Inom dahil sa mahabang paglalakad. So yan, stop over muna tayo. Awawa naman. Ayun lang oh. So let's go! Maglalakad na. Pauwi na tayo. So ayan po mga kaprobinsyana, at nandito na kami sa bahay. Sobrang lamig dito sa labas. So ayan po, magandang gabi po sa ating lahat mga kaprobinsyana. Bye! Lamig. <laughs>